Okay, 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 okay. Uh, let's go na tayo. Uh, papunta tayo sa ating target spot mga kapising. So maraming salamat pala sa tuloy-tuloy nyong suporta sa aking channel at sa ating mga O F W dyan, maraming salamat. Sa aking mga secret viewers at sa aking mga subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta nyo sa aking channel. So punta tayo sa aming target spot kung saan kami mamamana. So nandito na tayo sa ating target spot mga kapising. Try natin dito mag spearfishing kay binabalik-balikan namin ang lugar na to. Gawa ng ito dito yung area na to ay pugad ng mga talakitok. So try natin na mag spearfishing dito kung magbabaka sakali tayo kung nandito sila. So let's dive na tayo mga kapising at abang-abang na lang kayo sa ating mahuhuli mamaya.
Okay, ah, sisid na tayo mga kapising. At ito yung unang isda natin. Mm-hmm, sapul. Ayan, nakapana tayo kagad ng isang badas. Badas yan kung tawagin sa amin, hindi na lumalaking badas na yan. Ganyan nakalaki na yan mga kapising. So dito na naman, ayan, nakakita tayo ng box fish. Yan, oh, tamarong kung tawagin sa amin. Mm-hmm. Sapul. Okay, ayos. Ah, ha. Ayan ang isda na yan mga kapising, masarap yan sa inihaw. O, sinugba kung tawagin dito sa amin, sinugba. Yan o, box fish. Sisid tayo ulit mga kapising. Ayan, turuga na naman. Mm-hmm, sapul. Ayun, patay tayo dyan, nakawala. Hanap tayo ng panibagong isda mga kapising. At dito, nakakita tayo ng dalawang turuga uli. Ayan mga kapising. Mm-hmm. Nag magkatabi siguro, magkasintahan ito. Mm-hmm, sapul, gitik. Ayan, nakurta mga kapising. Babalikan natin yung isa. Ay, naghihintay sa atin. Ayan, nakakita tayo ng isang coconut crab. Coconut Crabs daw yan. Hindi naman yan sa niyog. Mm-hmm. Turugaw uli. Ayan, sapul! Sapul kang turugaw ka. Dalawang turugaw na natin yung napana natin mga kapising. Ayan, maka... makarami na tayo nito. Pag ganito lagi ang ating mapapana. At dito, sisid tayo sa unahan mga kapising. Ayan, nakakita tayo ng isang ngisi-ngisi. Pag natinik ka niyan, ngisi ka talaga. Mm-hmm. Sapul kang ngisi-ngisi ka. Masarap yan sa prito mga kapising. Tinatawag sa amin yan, isdang ngisi-ngisi. Kapag natinik ka niyan, siguradong ngingisi ka dyan. Ayan mga kapising. Oh! Sisid naman tayo, nakakita tayo ng isang pawikan. Yan o. Mm-hmm. Mayroon pang pinapasan na isang kini. Ay, dalawa. Dalawang kini. Hindi tayo masyado makalapit dyan, nanununggab yan. Makakabanggaan tayo. At dito, isang panos. Yan, sapul kang panos ka. Libre ka na pangkilaw bukas. Sapul, sapul talaga si panos. Ayun, mayroon pa. Ayan, papanain natin ang isa. Mm-hmm, sapul na naman. Ayan, nakawala pa. Daplis ang tama. Akala ko sapul na. At dito yun, oh. Mm-hmm. Titirahin natin yan. Isang ilason. Mm-hmm. Agay, patay tayo dyan. Hindi tinamaan. Tinamaan nga lang, pero hindi talagang natusok. Nakawala. At dito sisi tayo uli. Nakakita tayo ng isang lupit. Ayan. Kay lupit ng pag-ibig. Mataba ang isda na yan, lalo na yung sa kanyang mukha. Napakataba. Makapal yung laman yan. Tinatawag sa amin yan, lupit. Lupit, napakasarap. Ah, lupit ng kapalaran. Ayan, parang Willie Garte. Ah, woohoo! Ayan, mga kapising, na nakadali tayo ng isang lupit ng kapalaran. At dito, nakakita tayo ng dalawang alimasag. Blue crabs and yellow crabs, mga kapising, ay ivory crabs yung isa. Mm-hmm. Sapul ang dalawa, mga kapising. Ayan, sasabawin natin yung pagdating sa gilid para mainitan yung tiyan natin. Kasi nagugutom na ako. Ah, alas dose kami nag-umpisa pag-dive. Ay, ngayon, mag-alas tres na ng madaling araw. Yan, dalawang crabs meat. Masarap yan, mga kapising. At dito, isang danggit. Uh-huh. Sapul kang danggit ka. Ayan. Mga kapising, Ganda ng tama ng danggit, oh, porta. Sa iba pa, gitik. Eh, sa amin, porta. Nabukog, mga kapising. Yun, aha.
Kudyong gali ho.
Yan, sisi tayo ulit. Wala na tayong flapper, mga kapising. Naputol yung tulod natin. Ayan, oh. Wala na sa rait. Putol na. At dito, papanayin tragbago. Mm-hmm. Ayan. Diin, diin, diin sa bara, sa buhangin. Ayan. Didikit na lang natin sa buhangin para pumunta pa ibabaw yung isda, mga kapising. Wala na, naputol yung tulod natin. Pagilid. Papagilid na tayo, mga kapising. Wala na. Wala na tayong ano. Wala na tayong salait. O sima. Naputol na yung tulod natin, kaya pagilid na tayo. May isdang malaki nakita natin dyan. Hindi natin mapapapana yan kasi naputol na yung tulod natin.
A few moments later.
Uh, nakagilid na tayo mga kapising. So yan ang huli natin. Yan ang pinana nating uh, dalawang alimasag. May trigger fish tayo. Dinukot na lang natin yan. Wala na tayong tul ano, salait o sima. At yan naka ano pa rin. May blessing pa rin tayo at maraming maraming salamat po Panginoon sa blessing na pinagkaloob mo sa aking gabi. At nakagilid din tayo na ligtas. Maraming salamat Lord sa inyong gabay sa amin doon sa laot. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa aking channel at sa mga secret viewers ko dyan at sa ating mga O F W at sa aking mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat at kita-kita lang tayo sa susunod ko mga upload. Thank you for watching mga kapising.